Ipinagdiriwang ngayon sa mga mananampalataya sa relihiyong Islam ang Eid'l Adha o Feast of Sacrifice. Sa BARMM, mensahe ni BARMM Chief Minister Abdulraof Macacua na manaig ang pagkakaisa, malasakit at pananampalataya. Patuloy aniya na piliin ang tama kahit mahirap. Tungo aniya sa isang pamumuno na may katarungan, kababaang loob at moral governance. Inihalintulad nito ang aral ni Propeta Ibrahim at hiniling na magsilbi, handang maglingkod at magsakripisyo para aniya sa kapayapaan at kabutihan ng relihiyon at ng buong umma. Ngayong araw, nagtipon ang mga Islam believers sa iba't ibang congregational prayer sa iba't ibang bayan at lalawigan sa rehiyon.